Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito ng balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas tres singkwenta y sais ng hapon. Diretso tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Malacanang, Kongreso at Comelec, pinagpapaliwanag ng Korte Suprema kaugnay sa muling pagpapaliban ng B S K E. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Charmaine, pinagkokomento ng Korte Suprema ang mga respondent sa inihaing petisyon ng election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal hinggil sa postponement ng barangay at Sangguniang Kabataan election na dapat isasagawa sa December one, twenty twenty-five. Sa ipinadalang mensahe ni Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting, inatasan ang S C, inatasan ng S C ang Senado, House of Representatives, si Executive Secretary Lucas Bersamin at ang Commission on Election or COMELEC na magkomento hinggil sa nasabing petisyon. Matatandaan naghain ng petisyon si Attorney Macalintal mar-, uh, para questionin ang nilagdaang batas ni Pangulong Bongbong Marcos na sanhi upang hindi matuloy ngayong taon ang B S K E at isasagawa na sa November twenty twenty-six. Binigyan ng mga respondent ng sampung araw upang sumagot sa Korte Suprema. Ako, si Ryan Reloban, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, milyong-milyong piso ang inilaan sa flood control project sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pero sa halip na proteksyon, porwisyo pa, pa ang dulot ng ilang proyekto. Ayon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, mas mainam na mga retiradong mahistrado at dating opisyal ng P N P ang manguna sa investigasyon tulad ni dating Chief Justice Renato Puno. Aniya, mahalaga ang independent inquiry para masiguro ang integridad ng proseso. Dagdag pa ng alkalde, dapat masusing siyasatin ang mga dokumento, kontrata at mismong mga proyekto. Hindi lang mula twenty twenty-two kundi pati nakalipas na dekada. Binanggit din niya na dapat kasama ang Commission on Audit dahil hawak ng C O A ang kontrata at records ng bidding. Sa Cordillera at Bulacan, nananatiling malaking suliranin ang pagbaha. Kwinestyon ni Magalong ang mga malalaking proyekto na tila cut and paste lang mula sa lowland designs kaya't hindi akma sa bundok.
Kasabay nitong umapela ang grupo niyang Mayors for Good Governance na ngayon ay may higit two hundred na members na pangalanan na ang mga politiko at kontraktor na sangkot sa irregularidad. Yan muna ang balitang aming nakalap. Para sa iba pang nangunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable Converge, sa T C L Smart T V at sa Blast T V. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.